So, what's up mga ka-orb? Another day, another 24 hours na naman ang binigay sa atin para gawing valuable at makabuluhan. So ngayong araw na to, samahan nyo ako, mag-spark plug test tayo. Tingnan natin yung lagay ng spark plug, yung sunog ng spark plug ni Haji. Kasi 'di ba nitong nakaraan is may inayos ako sa carb. Tapos di natin alam kung kailangan, check natin kung kailangan pa natin ito, no? Baka mamaya lean or rich yung carb dahil nga inayos ulit natin yung semule. So at the same time, mag-change na rin tayo ng fuel filter. So yun, samahan nyo ako guys. So ito na yung fuel filter natin, Marusin. Spark plug check muna tayo. Pasensya nyo na ang engine bay ni Haji. Medyo madumi. Okay, dito na tayo sa unang spark plug. Pasok natin to. Mukhang kulay better naman siya, no? So okay na guys, pwede natin, mga orb pala, pwede natin to ibalik.
Okay naman. Walang problema. So ngayon, palit na tayo ng fuel filter. Wala tayo na pinakamaliit na screw. Buksan lang natin yung gas tank. So dito tayo sa Gedli. So kunin muna natin tong palabas. Yan, may arrow kasi yan guys. So dapat itatapat nyo yung ano, which is which. So ito yung arrow ito. So, dito naman. Ito yung arrow nasa kanan, ito yung arrow nasa kaliwa. Ay, baliktad, ito yung arrow nasa kaliwa, ito yung arrow nasa kanan. So pag inas-is mo yan, mali yan. So syempre pag ganyan, susundin mo yung kung nasan yung arrow. Medyo mahirap lang hugutin. So kapitan natin. Okay. Sigpitan. Next is ang kabila naman. Luwagan lang natin, then tanggalin na nga natin dito sa luwagan pa natin. Kalang pa sa lawag. Uy, shit! Sayang ang gas. Ano to? May katol dito. <laughs> Saan galing to? May katol. Katol nga. May galing. May katol dyan. Ayusin lang natin yung fuel lines natin guys. Carb pala mga ka-orb. Salpak natin yan dyan. Tapos, sigpitan natin.
Okay. Then, lagyan natin sa ilalim itong mga to. Tapos, balik na natin sa lagyan niya. Okay. So, papansin nyo guys, sana kita nyo. Wala pa siyang laman. So, i-start natin para magkaroon siya ng laman. Sarado na muna natin yung gas cap natin dito. Ignition muna natin. Tapos start lang natin para umano. Yun. One click. Tayo natin. Ayun na guys, mga ka-orb, napupuno na siya ng gas. Mapapansin nyo medyo nagda-dark blue na siya. Blaze kasi naarga sa akin. Kaya kulay blue. So yan, napupuno-puno na siya. Sana kita nyo sa camera. Santayin lang natin. Puno-puno. Ayun o. Sana kita rin sa camera. Ito kita na may pumapasok dito na fuel. Tapos may lumalabas dito. Pasok din labas. Punta dito sa fuel pump. Tingnan natin mapuno-puno pa. Tapos syempre check for leakage. Tuyo naman. Okay, tuyo. Walang problema. Tuloy-tuloy pa rin yung pasok ng gas.
So far so good naman guys. Mga ka-orb pala, sorry. Adjust pa rin ako sa tawag sa inyo. Filter. So shoutout kay Mark Jess sa pagpapahiram ng pantanggal ng spark plug. Mukhang napupuno-puno na naman na yung gas. Goods na tayo guys. Okay na tayo sa spark plug. Nakapagpalit na rin tayo ng fuel filter. And umangat na rin yung gas sa fuel filter. Hopefully guys, marami kayo natutunan. And dito ko na tatapusin yung video. Stay safe. And yun lang, ingat parate. Peace.